Isang magandang araw, isang magandang buhay, isa na naman pong makabuluhan na edisyon ng inyo pong programang iKit ng Bayan dito po sa Balitang Northern Luzon. At syempre, ang programang ito ay hatid po sa inyo ng boses ng mga kagawaran ng ating pamahalaan. Kaya naman ang ating makakapanayam ay walang iba po kundi ang pinakabata. At heto negosyante po siya. Yes po, pag-uusapan natin ang mga pangyayari sa ating lipunan dito po sa Baguio, Benguet. Walang iba kundi ang presidente ng PCCI. Ano ho ba ang PCCI? Sila po ang Philippine Chamber of Commerce and Industry Baguio Benguet Chapter. Walang iba, kilalanin natin si President Mark Lacambra. Naimbag nga agsapa kaniam, sir.
Good morning. Good morning din sa lahat ng nanonood ng programa ni Tita Ara. At thank you for having me in your show.
Yes po. At heto na, huwag na nating patagalin pa ang tanungan, ano?
Sige po.
Maari ho ba naming malaman ano po ang ginagawa ng opisina ng PCCI? Plano, programa, at ganyan din na mga proyekto sa taong ito.
First of all, let me just give you a brief description po kung ano ang ginagawa namin sa chamber. Ang chamber po is a non-stock, a non-profit, and a non-government agency comprised of a small, medium, and large business owners.
Yes.
At ang purpose po namin is to foster a healthier environment for business and also to improve ang ating ways on how to make efficient businessman, especially here in Baguio. So kami po ang nag-initiate ng mga policies, reforms, and different ways on how to improve and have ease in doing business here in our beloved city po.
Tanong ko lang, napansin ko kasi, ano, nung mula nung bata ako, ang Baguio ay kilala bilang City of Lights, City of Business. Ganyan din na ito po ay talagang puntahan po ng ating mga turista. It's the summer capital of the Philippines. Bakit kaya gustong-gusto ng isang negosyante na magnegosyo sa lungsod ng Baguio? Ano bang meron sa ating lungsod?
Maganda, ano, ang ating lungsod ay sumikat dahil sa kanyang klima. So, malamig siya. So, magandang environment siya for learning. Tapos ang tourism, since majority ng businesses here in Baguio is on education.
Yes, yes.
And next is on tourism. So, meron tayong mga Airbnbs, mga hotel chains, and restaurants. At pag palalakasin natin ang turismo sa ating lugar, magkakaroon tayo ng mas malaking influx ng pera maibibigay sa ating gobyerno. And ang gobyerno is properly ma-allocate nila ang mga pondo para mas magandahin na naman ang ating lungsod.
Yun, ano? Totoo yan. Kasi sabi nga nila, kung saan may turismo, May pera.
<laughs>
At may magandang income na kung saan magagamit po ng ating lungsod sa kanilang mga proyekto para pagandahin po ang ating mga roads.
Opo.
Di ba? Mga ganyan. At itong mga proyekto po para po sa ating mga constituents. Ngayon, sir, ano naman po ang ating plano, proyekto at programa para po sa mga negosyante dito po sa ating lugar? Alangan naman na ang makikinabang lamang po, eh, itong mga constituents. Siyempre, tayo po muna na mga negosyante para nang sa gayon po makapagsilbi po tayo sa ating mga residente. Paano po ang ginagawa ng ating opisina?
Ang sa taon na ito, magfo-focus tayo sa four areas, which in-enumerate ko po is, mnemonics natin is CELPI.
CELPI.
Letter C, letter E, letter L, and letter P.
Okay, ano ang ibig sabihin nun?
First is number one, C. Ang C is makiki-collaborate tayo with government agencies.
That's very important.
Opo. Ang government agencies po is ang DOLE, DTI, BIR, SEC or SEC, DOST, and the city government, especially ng Baguio po.
Okay.
Opo.
Why? Gaano kaimportante na tayo po'y nakikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno na ito?
Opo. Dahil po sa turismo, dahil sa education, sabi ko nga, lumalaki po ang tax na binabayaran ng mga negosyante.
Aray ko po. <laughs> Totoo naman po.
Opo. Or nagkakaroon po ng bigger income na pumupunta po sa ating lungsod. At kung properly allocated po siya, ang mga government agencies na yan, sila po ang nagpapatupad ng mga programa para better na ma-uplift po ang ating mga constituents dito po sa Baguio. So, kung okay po ang constituents, nakakadagdag po sa mga negosyante.
Oo.
So, kailangan po natin tulungan ang mga negosyante. So, sa DTI, nagkakaroon po tayo ng mga financing options. Sa DOLE, nagkakaroon po tayo ng integrated livelihood programs.
Yun, oo.
Sa BIR, nagkakaroon po tayo ng mga tax updates para hindi po tayo nagkakaproblema sa mga pagbabayad ng ating mga responsibilidad ng mga taxes.
Oh, I see. So, yan po yung ating mga ginagawa para nang sa gayon po, walang mamatay o magsara na negosyo.
Tama po. So, parang as a negosyante po, marami po talagang pagsubok na mararamdaman.
Totoo po yan.
Mayroon po mga ups and downs. So, with the help of government agencies, na tulungan tayo at magkaroon ng ease of doing business nga po na sinasabi nila, magkakaroon po ng mas magandang harmony between the customers and also for the businessmen.
Oo, oo. Pero nasabi niyo po kanina na may apat po kayong sasabihin sa amin. So, maliban po dun sa isa, ano pa po?
So CELPI po tayo na, letter C. Letter E is enhancement of operating efficiency. So, magkakaroon po tayo ng enhancement of operating efficiency kung meron po tayong training, meron po tayong mga workshops na maibibigay po sa ating mga kapwa negosyante.
Importante yun.
Opo.
Kasi marami pong naa-amend at may mga bagong resolusyon ang batas na kailangan alam po ng publiko para hindi naman po sila aanga-anga kung sila po'y mag-aasikaso ng kanilang mga dokumento.
Tama po.
Tama po ba?
Tama po.
Okay po.
Tama po.
Alright.
So, ang L po, babalik po tayo sa CEL. Ang L po is local and international trades. Mainly, ang programa po na ito is parang gagawa tayo ng mga bridge or magkakaroon tayo ng network sa mga business owners here in the locality and also from Manila.
Ah, okay. So parang imposible naman na ikaw na negosyante, gusto mo dito ka lang forever.
Tama po.
Siyempre, lahat tayo gusto natin, naghahangad tayo ng mas mataas na koneksyon, di ba?
Tama po, Tama.
Na kung saan lalago po ang ating negosyo. Uy, maganda yan, sir.
Tama po. Since ang PCCI po is nagkakaroon po siya ng mga networking, business matching here locally and also with abroad. So, leaders from, ang pumunta na po ang mga leaders and ambassadors of different countries like Israel po, Canada, pumunta na po.
Oh, yeah. Yes.
At every time na pumupunta po sila dito sa ating lungsod is nagkakaroon naman po kami ng dinner and get together to establish po ng trade relations. So, pwede po tayo mag-import and export ng mga produkto para ma-improve din po ang ating mga negosyo.
Pero papaano po itong mga negosyante na wala naman pong produkto na maaaring i-export o i-import? Paano po yun?
Ang programa po ng local and international trade relations is magkakaroon po sila ng idea on how to expand their business. So, magkakaroon sila ng idea kung ano ang pwede nilang i-incorporate sa kanilang mga negosyo. For example, meron po mga sistema ang ibang mga countries at ibang mga lungsod na kung saan is kung dinala po natin at dinagdag natin sa ating mga produkto, nagkakaroon tayo ng mas magandang maibebenta at maibabahagi sa ating mga constituents.
Oo, oo, oo. Yes, yes. So, dapat talaga, ano, maging open-minded tayo, no?
Tama po.
Na talagang tanggapin na natin ang katotohanan na taon-taon, katulad ng sasakyan, may bagong Updates po, ano, may mga bagong nangyayari.
update.
At kung hindi ka makikisabay, mapag-iiwanan ka talaga.
Tama po. Obsolete.
Yes. What else, sir?
Ang last po is CELPI nga po, no? So, collaboration with government agencies, enhancement of operating efficiency, local and international trade.
Yes.
And then P is to pave way for business innovations po.
Meaning?
Ang paving way for business innovations is magkakaroon po tayo ng updates nga po and to encourage younger individuals or younger people to undergo business. Kasi naniniwala po ako personally na pagka naturuan ang isang estudyante o ang batang tao na magnegosyo, magkakaroon siya ng employees. At pag nagkaroon po tayo ng employees, nakaka-generate po tayo ng job. Sa akin nga po is, ang aking parang laging nasa puso is, pag nagkakaroon po ng employment, bumababa ang crime rate. Sorry, <laughs> relate ko na sa crime. So, unemployment.
Hindi, Totoo. Totoo yung sinasabi mo eh. Kasi kung may trabaho ang tao, marangal, legal, sa tingin mo may tataas ba ang krimen? Hindi.
Opo, tama.
Pero kung sa hirap ng buhay, hindi rin nakapagtapos, hindi po natin ginajudge ang lahat ha.
Tama po. Po.
Pero meron ng mangilan-ngilan dyan. Anong nangyayari sa kanilang buhay? Dahil walang trabaho, walang mapagkukunan, doon sila sa madali ang pera, ang kitaan.
Tama po. Tama po.
At syempre, napapasama po sila at nagiging masamang halimbawa sila sa ating lipunan.
Tama po. Ang ano ko lang po is parang mayroon direct correlation between employment and crime rate po. So, kung mataas ang employment, maraming matrabaho, bumababa po ang crime rate. So, may responsibility po ang PCCI na pagandahin ang serbisyo na maibibigay ng mga negosyante. At the same time, magkakaroon ng mas maraming empleyado, generate ng jobs, bababa ang crime rate. Sa akin lang naman po yun. At makakatulong po tayo na guminhawa ang buhay ng majority ng ating mamamayan.
Pero balik tayo doon sa sinabi mo, ano, sir, na dapat turuan natin ang ating mga kabataan na magnegosyo.
Tama po.
Alam mo, gusto ko yan kasi merong isang sikat, hindi ko lang talaga matandaan, ano, na isang kilalang negosyante sa buong mundo na isa rin sa pinakamayaman. At ang sabi niya, dapat tanggalin na natin yung mindsetting na bawal magbenta sa loob ng classroom ang mga bata. Payagan natin yung mga yan. At least hindi po sila nagdodroga at at least po alam nilang kumita sa kanilang sariling sikap, sariling pagod, ng sariling pera.
Tama po.
'Di ba? Hindi yung tuturuan po natin sila na pagbawalan na magnegosyo.
Tama po.
Kasi sabi raw nila eh, ay child abuse, child labor, mga ganyan daw. Tanggalin na natin yung mindsetting na yon. Dapat daw ang ituro natin, turuan natin silang kumita ng sarili nilang pera sa sarili nilang pagod at sakripisyo.
Tama po. Tama po.
Bakit kaya importante yon, sir, na ituro sa mga kabataan ngayon?
Kapag nag-umpisa po ng maaga sa pagiging negosyo, since ang negosyo po is generally hindi po talaga siya tinuturo sa ating classroom.
Diba?
Opo. So, kung maaga po na naramdaman ng ating mga aspiring na negosyante ang mga problema, I believe na ang negosyante is more of solving problems.
Yes, yes.
So, the more problems that you can solve, the more that people will pay.
Yes.
So, they pay for you to solve the problems. Po,
Kasi parang, di ba, kaysa naman magnakaw yung bata, dahil gustong-gusto niyang bumili ng sapatos.
Tama.
For example lamang po, Eh, bakit hindi na lang natin turuang magnegosyo?
Tama. Tama po.
Para mabili niya yung gusto niya. Hindi siya humihingi sa magulang at hindi rin siya umaasa kung kani-kanino.
Tama po.
So yun po is, the earlier that you start to start, like, start solving problems, Eventually, pagka tumanda ka, 5 years, 2 years, 3 years, matututo ka na po kung paano mabayadan.
Ganda.
Kasi ang galing mo na mag-solve ng mga problema.
Pero sir, kung ganyan po pala yung ating goal, ano, para sa PCCI, meron na ho ba tayong pag-uusap sa mga eskwelahan sa ating lungsod? O meron na po ba tayong partnership sa ating mga kapulisan? Para nang sa gayon, eh, joint force po tayo. Kapag meron pong mga event sa isang eskwelahan, nandun din po ang PCCI, nandun din po ang kapulisan, at katulungan po ang eskwelahan na ito. Meron na po ba tayong ganun na ginagawa?
Mayroon po kami mga miyembro na schools dito po sa Baguio, yung mga large schools po dito.
Like Baguio Central School, ano?
Opo, Baguio Central School. Hindi lang po ako specific with the names of the schools po.
Yes po.
Pero since members po namin sila, encourage namin na maging active sila sa amin. At at the same time is kung pwede magkaroon ng mga mentorship from business owners, successful business owners.
Yes, importante yun eh, yung testimonial mula mismo sa isang negosyante.
So, kung maituturo po nila ang mapa, naniniwala po ako sa mga mapa, mapa na ibibigay ng mga successful owners, mas mabilis po ang pag-asenso ng ating mga young entrepreneurs and young mga negosyante.
Okay. So, yan po yung apat na inyo pong pinaghahandaan na programa, proyekto, at plano ngayong taong 2024.
Opo.
Madako naman tayo sa mga issue ng MSMEs na talaga naman pong challenge, ano, sa inyo bilang presidente.
<laughs>
Ano po yung madalas na naririnig ninyong kailangan bigyan ng aksyon sa ating mga MSMEs, ha?
Marami pong lumalapit sa amin with regards sa funding. So, Opo, funding.
ng kanilang livelihood. Okay.
So, usually, ang mga nagiging major problems po ng mga negosyante, based sa observation ko po, is first is funding.
Okay.
Next is manpower.
Oh, aray ko, oo.
Next is product.
Aha. Anong produkto na patok sa publiko?
Opo.
Hindi yung, "Ah, gusto ko to kasi magaling akong gumawa nito."
Opo, opo.
Wala ka naman palang market. Paano yun?
Tama po.
Di ba?
Tama po.
Pero sabi mo, sir, kanina, meron kayong mga ahensya ng gobyerno na partner po sa PCCI.
Tama po.
Ibig sabihin po ba, nilalapit nyo itong mga to na MSMEs na nangangailangan ng pondo? Katulad po sa DOLE, di ba, sir?
Opo.
Nagbibigay rin po sila ng livelihood assistance. Yun po ba ang ginagawa natin? Kaya po natin partner ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno?
Opo. Ang PCCI is lagi po silang nakikipag-coordinate sa mga ahensya po na partners po namin na tinatawag. So, ngayon po is nakiki-partner po kami with DOLE.
Okay.
At meron po kami parating na livelihood assistance na actually nag-commit po ang DOLE na magbibigay po siya ng assistance sa atin na makatutulong to enhance business owners po para magbibigay po sila in form of goods At yun po ay sa tingin namin makaka-enhance ng mga negosyo.
Opo, kasi na-interview lang po namin kamakailan ito pong ating Assistant Regional Director ng DOLE at sabi nga po nila, hindi po raw talaga sila nagbibigay ng cash.
Tama po. Tama.
Bakit? Kasi hindi po talaga nila malaman kung saan ito mapupunta. Kaya mas mainam na na in kind na lamang.
Tama po.
Diretso na to doon sa organisasyon, kung organisasyon man ito ng MSMEs.
Tama po.
Para makapagsimula ng livelihood. So, ganun ho ba ang ginagawa natin, sir?
Tama po. Parang kami po is, ang slogan po ng PCCI is a voice of business.
Yes.
So, lalagyan lang po natin ngayon ng Voice of Baguio Business para mas specific po tayo kasi meron pong national chapter and marami pong Chamber of Commerce all around the world po. So, I want to be specific na dito po sa Baguio, the Voice of Baguio Business po tayo. So, boses po tayo ng mga negosyante para magkaroon po tayo ng collaboration with the government agencies. Katulad po ng DTI, meron po silang mga loan programs.
Yes.
Katulad po ng DOLE, mga livelihood incentives. Katulad po ng BIR ng mga tax updates na po.
Opo. So maliban po dyan sa mga challenges na yan, sir, siguro nalalaman niya na rin po ninyo ang mga pangyayari na redevelopment dito po sa lungsod ng Baguio. Nakakalungkot man pong ipaalam sa inyo, pero hindi na po talaga natin maiiwasan pa ang mga redevelopment na ito na tiyak naman ay maikagaganda ng ating lungsod. Ngunit, merong mga sektor sa ating lipunan na talaga naman pong maaapektuhan at hindi po natin alam kung ano po ang mangyayari sa kanila sa hinaharap. Sir, MSMEs din po ang nariyan sa palengke ng Baguio City. Meron po tayong mga satellite market na maapektuhan din po ang kanilang mga negosyo. Sir, I know you are in favor of redevelopment. You are a contractor yourself, di ba?
Opo.
Pero ano po ang masasabi nyo doon po sa issue ng redevelopment ng ating city public market?
Sa tingin po ay sa lahat ng tao may gusto po na umunlad, ma-develop, mapaganda ang ating city market, tama po ba? Ang city market through the government initiatives at people's initiatives, I think, na nagkakaroon po ng need po talaga na mapaganda ang market. So, kung madi-displace po, yun po ba ang tamang ano natin dyan? Madi-displace po ang majority ng mga MSMEs. Sa tingin ko, ang magandang solution po dyan is to do the building in phases po para only selected areas will be constructed on different times po.
Oo, oo.
So, Kunyari, i-divide po natin siya ng phases. So, phase 1 to phase 5. Gawin lang po ang phase 1, i-complete ang phase 1, at magta-transfer na po ang iba.
Okay.
Ganon din po sa phase 2, phase 3, phase 4. So as not to disrupt the process po na nangyayari sa ating palengke. And so as not to...
At hindi mawawalan ng iba ng negosyo, ng hanapbuhay, ano?
Tama po. Tama po.
Na talaga naman kung doon po nila kinukuha ang kanilang pang-araw-araw din.
Tama po.
Pero sir, siguro nababalitaan na rin po ninyo na ang palengke, eh, talagang mainit-init na pinag-uusapan. Sino ho ba ang gusto ninyong mag-develop ng palengke? Nariyan po na merong lumalaban na kooperatiba. Meron po riyan na sabi nila, eh, bakit hindi na lang city? Ganyan din na, nako, bilisan, mas mabilis kapag po mga pribado ang magde-develop nito. Kayo po na negosyante, sir, sa tingin nyo, ano po bang mas effective? Alin po doon sa tatlo?
Mahirap po magbigay ng specific na answer po dyan.
Yes po.
At ang general answer po usually is kung sino po ang mag-o-offer ng best service and the best, sino ang who will be able to address all the needs or majority of the needs of the people po.
Oh, I like it.
Tama po. Tama po. So, ang atin naman pong pinatutuunan ng pansin dyan is kung ano ang kailangan. So, kung ano ang kailangan, kung sino po ang makakasolve ng majority ng kailangan po natin. So, sa tingin ko, kung sino ang mapipili, sana gandahan nyo at sana ipakita nyo ang best para sa Baguio.
So, wala kang pakialam kahit na sino po pwede. Basta ito ay para sa publiko.
Tama po.
Sa pangangailangan ng publiko.
Tama po.
Hindi lang ng para sa mga taga-palengke, pero buong Baguio.
Tama po.
Ganun ho ba ang gusto niyong sabihin? Tama, ano? Parang ikaw lang atang na-interview ko na ganun.
<laughs>
Yung hindi iniisip yung, ito ay palengke lang, palengke lang. Yung mga nandoon lang na mga negosyante. Hindi eh. Kasi kami rin na mga mamimili, apektado din, di ba?
Opo.
Kasi saan na kami mamamalengke? Hindi namin alam kung nasaan sila.
Tama.
Kasi nga mariredevelop ang palengke, di ba?
Tama po.
At the same time, hindi namin alam kung yung presyo ba dati, eh presyo pa rin kapag bumili kami.
Tama.
Parang ganon, di ba?
Tama.
Oo nga, no? Thank you, sir. Ha? Binigyan mo ako ngayon ng kakaibang sagot sa lahat po ng mga na-interview ko regarding po sa issue na ito.
Tama po.
Okay, sir. Sa lahat po ng redevelopment, pito po yan, ano, na naiisip po ng ating gobyerno dahil sabi nga po nila, napapanahon na na dapat ang lungsod ng Baguio ay maipush ang mga concern natin, katulad po sa basura, sa traffic, sa parking, sa tubig, sa ilaw, mga sewerage drainage line natin, sanitation natin, edukasyon natin, turismo, agrikultura, MSMEs. Sir, Sa inyo po sa PCCI, itong mga redevelopment po ba na ito'y makakatulong po talaga sa residente ng Baguio at sa mga negosyante?
Kapag ka meron pong ibig sabihin po ng development is for change for the better po siya, no?
Yun ang ating mindset.
Yun po ang ating mindset. So, naniniwala po ako na hindi lang naman po based on paper ang lahat. So, kung nakikita po natin na umuunlad at gumaganda, pabor po ang PCCI sa redevelopment. So, kung nakikita po natin na address ang mga concerns and problems na nakikita po natin, obviously, since maliit lang po ang ating lungsod.
Yeah.
So, kung sa problema sa tubig, kung nakita naman po natin naayos ang mga problema, thank you po sa lahat ng programa na nagtutulong dyan. Sa ilaw, sa kuryente, sa MSME, sa mga problema. As long as marami po tayong nasusolusyonan at maganda po ang development, ang PCCI ay lagi po nasa likod dyan.
Ayun. Hindi sa bulsa, <laughs> kundi para din sa ikabubuti ng ating mga mamamayan.
Tama po.
At ganyan din, naitanong ko sa inyo, sa tingin nyo, handa ho ba ang Baguio City kung sakali po na mga redevelopment na ito sa urban decay? Nakakatakot ha, dahil meron na po tayong mga research, ano, at ito po'y pinaghahandaan ng lungsod ng Baguio mula po sa OCD. 2040, maaari pong ang Baguio ay nariyan na ang sa urban decay. Ano masasabi niyo po doon?
Ang urban decay naman po sa tingin ko is nakakaapekto sa lahat ng lungsod sa buong mundo.
Totoo yan.
Okay.
Hindi lang po sa Baguio.
Tama po. And there are different ways on how to tackle po ang urban decay.
Yes.
So, kung titingnan po natin ang mga lungsod is nakaka-adapt po sa urban decay and nakaka-contribute po ng mga, kung ang isang lungsod ay nakikita ng problema ang urban decay, so with the help of collective efforts of the citizens, sa tingin ko, maiiwasan at mami-minimize. Kasi hindi lang naman po Baguio ang naapektuhan.
True. Oo.
Marami na pong lungsod ang nagkaroon ng problema dyan at nagkaroon ng solusyon po dyan.
Sabi nga nila, kung may problema, definitely may solusyon.
Tama po.
Disiplina lang din po ng tao yan.
Tama po.
At meron pa po ba tayong gusto pong ipahatid na mensahe sa ating mga tagapanood at tagapakinig?
Maraming salamat po sa inyong lahat at salamat sa pagsubaybay sa programang ito. Si Tita Ara, salamat po sa pag-imbita sa akin at pag-interview. At sana magtulungan po tayo at with the help of PCCI po, lagi po kaming handa na tumulong kung ano man ang aming mga nakakaya sa mga negosyante, sa ating mga constituents sa lungsod ng Baguio.
Yes po.
Opo.
At maraming maraming salamat, Sir President Mark Lacambra. At maraming salamat din po sa ating mga tagapanood at tagapakinig na harinawa, meron kayong natutunan na maaari niyo pong i-apply sa inyong sarili at dili naman kaya'y maaari po ninyong i-share po sa inyong mga kakilala. Ako po ang inyong lingkod, Tita Ara Cutter, at lagi niyo ho sanang tatandaan, ti panagkaykaysa, mangiwanwan iti naraniag nga pagsayaatan. This is yours truly, Ikit ng Bayan. Dito lamang po yan sa Balitang Northern Luzon. Maraming salamat po sa ating lahat.
Thank you, sir.